So ngayon, approaching tayo dito sa kabilang grupo naman. No, dito sa may tapat ng PGH, parang natatanaw natin na naka-break na naman sila, no? Tanghali na rin kasi yung dating natin. Pero magbigay pa rin tayo ng update para masilip natin yung lugar na nililinis nila. At ito nga, naiwan nila yung mga nakasako-sako na burak dito. Ayan, oh. So kahabaan pa rin tayo ng top, no? Ayan na po yung Pedro Gil kung saan, at ito naman yung PGH, no? Tapat nitong PGH, itong nililinis nila. Ito, santambak na nakasako-sakong burak. Ayan, oh. Yan yung nakukuha nila dito sa mga drainage na ito. Ayan, oh, dami na, oh. Dami talaga. Ha? Sabi. So doon tayo, may butas nila. Pa-break pa sila. Taga MMDA din dito. Wala silang tupad, mga kababayan, kasama. Ito na, nakasako-sako na rin dito yung kanilang mga ano. Tapos na, sir. Tapos na. Tapos na daw. No, nakasako-sako na, oh, yan, oh. At ayan yung pangsalok nila, oh. Ito na yung drainage natin. Oh. South medyo malinis na. At ito yung mga kapag-ipunan kanila na mga burak-burak. Ayan, oh. Break time na kayo. So magbubukas pa kayo mamaya dyan. Ayan, so ito yung mga kababayan natin, mga taga MMDA, nakikita po ninyo. Oh, so malinis na malinis na. At maganda na yung kikita natin na dumadaloy na rin yung tubig. Sa kaalaman, no, papunta pala ito sa may Dolomite Beach doon, yung pumping station doon. Doon pala yung lagusan nitong mga drainage na ito, mga kababayan. Ayan, so papunta doon, no, babaybay doon, papunta ng ano, ayan, Padre Faura. Meron silang drainage din diyan papunta nga doon sa may pumping station sa may Dolomite Beach. Ayan, so napakalaki doon at minsan na natin nasilip doon.
Ayan yung bagong update natin dito. At medyo late tayo dahil naka-break time na sila. Silipin natin yung isa, no? Drainage dito, no? Yan na rin, no? Marami na rin silang mga nakuha dito na mga basura, no? Ay, pasilip ko sa inyo yung nakuha nilang ano ito, basura? Ayan na po, oh. Sayang, oh, grabe, oh. Kikita po ninyo yung nakukuha nila basura, no? Oh, ayan, oh. Kahoy, basura, no? Ayan na. Ano, nakasako-sako na yung mga basura nanggagaling dyan. No? Yan, oh, yung pinanggalingan, oh, nakikita na ninyo kung gaano malinis na. Ayan, malinis na. Oh, grabe, oh. Okay na. At ipapakita ko rin yung ano, yung nakuha nila mga basura dito. Eh, grabe, basura yung dami nakuha nila, oh. Oh. Ayan, kababayan, oh. Yan, grabe ka dami, oh. Ilang sako ito, 6 na sako na basura. Oh. Yan yung nakuha dyan sa drainage na yan, mga kababayan. Oh. Oh, ito, oh. Puro basura, oh. Medyo late lang yung pagdating natin, hindi natin na ano yung pagbukas nila dyan, no? Sayang. O magbubukas pa naman daw sila mamaya-maya, no? Titingnan natin kung aabutin pa natin dahil tanghali na nga eh. Ayan yung so ito mga kababayan, no? Yung nakuha nila puro burak, no? Ito yung nakuha nila, basura pala, hindi burak, basura, no? Yung nakuha dito sa drainage na ito, no? Ito yung drainage kung saan at 6 na sako yung nakuha nga basura dito, no? Grabe. Doon naman burak yung naiipon doon dahil nakuha na ng clipper, no? So ayun po, no? At nandito tayo sa tapat ng ano, ayan, oh, PGH po yan. Yan, tapat po tayo ng PGH at natatanaw na natin doon yung ano, yung Pedro Gil, yun ang Pedro Gil, oh. Ito, nakahiga na yung clipper nila dahil break time nga nila. Ayan, tumutulo pa yung basura na nakukuha nila. Ayan.
Oh. Patin ninyo ito. Ito yung nagpapabara ng ating mga drainage, no? Hindi talaga ito malulusaw dahil plastic at saka mga styrofoam, no? Plastic, bottle at saka mga styrofoam. Ayan, yung mga nakukuha. Nakasako-sako na. Oh, oh. Grabe talaga. Patin mo na yan. Kung hindi ito makukuha, no? So walang ibang pupuntahan yan kundi dyan sa karagatan natin. At yung iba naman hindi talaga kaya nang lumagos papunta doon. Ayan oh, may mga kahoy-kahoy pa na nabubulok na. Dito lang yan nakuha, boss, sa drainage na yan.
Butas lang.
Oo. Ay, isang butas lang daw ayon kay sir. No, sa dami niyan, ay, ito lang. Isang butas lang. Mamaya nga pa kayo magbubukas doon. Oh, ayan, kay MMDA, no? So mamayang hapon pa daw sila magbubukas doon. Naka-break time na. Yan. Okay, konti na lang to. Wala pala. May para. Ayan. Isang butas pa lang, no? Ganyan. Eh kung <laughs> bawat butas ganyan pala nakukuha kadami. Yan, no? Eh sa dami ng butas na ito, ganito. Puro sako-sako na plastic bottle, no? At mga styrofoam, wala talaga kakayahan itong mabubulok. Ayan, no? Kita po ninyo. Hindi talaga mabubulok ito.
Plastic.
Oh. Ayan.
Kaya po yung bago nating update dito sa ano na ito, dito sa tapat ng PGH mga kababayan, no? So medyo late lang tayo, hindi na natin nakuhanan yung pagbukas nila, pero magbubukas pa sila uli. Meron pa dito ano, mahaba-haba pa ito mga kababayan. At ito, bubuksan rin nila ito. Natatanaw natin, dami rin basura. Oh. Ando dun. Yan o. Ito na, PGH na po ito mga kababayan. Ito na, PGH na ito. Kung saan, at yun naman yung Pedro Gil. So nandito tayo sa tapat nito. Marami pa tayong may update na bubuksan nila dito sa lugar na ito. Magandang umaga pa mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, shout out sa inyo. At ito po ano, yung ating update ngayong araw na ito, araw ng Sabado, no? Sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe, huwag po kalimutan mag-subscribe, hit na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload patungkol dito sa May Maynila. Magsasara na sila ito. Sasara na nila. Dahil tapos na, lilipat na naman ang ibang butas. Sasara na. Okay. Bawat takip may nakasulat MMDA. Kaya sila rin pala <laughs> yung maglilinis nito. Kasi sa kanila pala talaga ito. <laughs> Sa kanila pala itong ano na ito. May sulat pa sa ano, hindi talaga mawawala. May kasulat na MMDA.
Tatakip na, tatakpan na. Linis na eh. Ilang sako na ano, basura nakuha nila. Ano, 6 na sako mga kababayan, no, yan.
Sabado ngayon eh. Kaya muna kami. Sabado, wala talaga ano.
So tapos hindi na kayo magbubukas mamaya, sir.
Mamaya, Titingnan namin.
Alanganin na, no. Bali Monday na.
Monday.
Kasi Linggo, break time na naman.
Kami. Linggo, wala, pahinga na naman yun.
Oo, pahinga.
Para kay God naman yun.
<laughs> Ayan, so Monday na tayo magkita-kita mga kababayan, no? Ayan, tatakpan. Galing na nga diskarte nila pag ano. Ayan, kukunin na lang yung
Pero,
Ayun. Shoot na. So, by Monday na tayo magkita-kita uli mga kababayan. Kukunin na lang nila itong mga natira na ito. So, ikakarga na lang yan. Magandang umaga po. Maraming salamat.